Hello everyone! Welcome po ulit sa aking channel. Ito po ang EngineerLife one oh one. So ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano po tayo maggagawa or maglalagay ng equivalent values doon po sa mga range ng numbers. So kagaya po nitong given natin, so meron po tayong, um, ninety-eight to one hundred. So equivalent po niya is with highest honors, ninety-five to ninety-seven with high honors, ninety to ninety-four with honors. So makakatulong po ito especially po sa ating mga teachers na medyo nahihirapan po sila na mag-isa-isa pa ng mga students, um, para po makapaglagay ng Academic Excellence Award. Dahil medyo mahirap nga naman po na, na gawin na isa-isa po ito. Okay? So ngayon po, simulan ko na po yung aking tutorial. Okay, so meron po akong, um, mga estudyante po dito, uh, mga pangalan, at, um, kanilang grade. And ang hinahanap po natin ay yung kanilang Academic Excellence Award. So, paano po natin gagawin yun? Since meron po tayong tatlo na dapat na gagawin po dito, tatlong condition po, or tatlong equivalent values, ang gagamitin po natin na formula or function is yung I F S function. So, paano po yun, um, yung I F S function? Um, meron po akong ginawang tutorial po ng paggamit po ng if function or I F S function. Um, nandyan po, nandito rin po sa aking vlog. So, pero iba po ang application. Pero dito naman po, uh, i-apply po natin to dito sa, um, Academic Excellence Award na mas ginagamit po ng mga teachers po natin. Actually, pwede po rin itong magamit, um, kahit na hindi teachers. So, marami pong application na makakatulong po ang paggamit ng I F S. Okay, so paano po natin gagawin yun? So, unang-una po, itype po natin yung equals and I F S. Yan. So, makita po natin to, nakalagay is logical test one. So, ano po yung logical test one po natin? Ibig sabihin, maglalagay po tayo dito kung ano po yung, um, itetest natin na magiging value. Okay? So, itatype po na, it, itatapat po natin dito sa ninety, since yan po yung gusto nating, um, lagyan ng equivalent na value. So, ano ba ang gagawin natin? So, kung ito daw grade na to ay greater than doon sa, uh, pinakamataas muna. So, ito kasi ay uunahin natin muna yung pinakamataas. Dahil kung mababasa po natin dito, checks whether one or more conditions are met and returns a value corresponding to the first true condition. Ibig sabihin, yung unang true condition ang una niyang babasahin. Okay? So, Ulitin natin. So, ano po yung tinatest natin dito? Itong unang grade ng estudyante. So, yung ano yung una natin na condition? So, dapat daw, uh, ano ba yung nakalagay? Kung ang estudyante daw ay from ninety-seven point five to ninety-nine, ay ano ang grade niya? Okay? So, by the way, um, dito po pala, um, since may mga um, makikita tayo, naka, naka-whole number kasi ito eh. So, dito po sa left side natin, meron tayong naka, um, tawag doon, decimal. May mga decimal point dito. So, para makita natin na yung from ninety-seven point four nine ay hindi po kasama. ninety-seven point four nine below ay hindi na siya kasama sa with high, highest honor. So, ang kasama po dyan is ninety-seven point five. So, pasok pa rin po yun sa ninety-eight. Kasi pag ni-round off po yan, ninety-eight po ang pasok po niyan. Okay? So, ibig sabihin dito, ano ba yung titingnan natin yung pinakamababa dito sa, punta tayo dito sa with high honors. Ano ba dito yung pinakamababa? E di yung ninety-seven point four nine. So, ibig sabihin, dapat, kung ang value nito is greater than ninety-seven point four nine, ito daw ang equivalent niya. Ang value natin dapat ay with highest honors. Yan. And then, so, titest po muna natin to. Itong una na to. Yan. Test muna natin yan. So, tingnan natin kung, yan, not applicable kasi hindi naman siya, uh, wala pa siya doon sa ninety-seven point four, hindi siya greater than. So, try, try natin gawin siyang ninety-seven point five. So, nakita nyo na with highest honors na agad siya, or ninety-eight, or ninety-nine. So, ayan yun. Okay? So, balik natin sa ninety to. Okay, nag-not applicable siya since wala namang condition na, na, na proof dito sa una nating grade. Okay? So, pasukan natin to ng pangalawang logical test. Ang pangalawa nating logical test ay, syempre, ito ulit. At dapat siya ay greater than, ano ba yung susunod dito? ninety-four point four nine.
forty-nine. So, ano daw ang value nito dapat? Dapat ito ay with high honors. Okay. So, tingnan ulit natin. Okay, wala ulit. Siyempre, dahil ninety lang to. So, ang gagawin natin, try natin na itapat dito. ninety-five. Okay, maglalagay tayo dito ng ninety-five. So, with high honor siya. Okay, di ninety-four point four nine, wala. Kasi, hindi siya pasok dahil with honors po ito, itong value na ito. Di ninety-four point five five. So, pasok siya with high honors. Okay? So, ano yung third condition natin? So, ang third condition natin is, syempre, uh, ay balik muna po muna natin to sa ninety. Okay? So, ang last condition natin is, ayan, tama ulit, huwag kalilimutan. So, lagay natin yung, yung hinahanap natin. And then, sabi dito, eighty-nine point five to ninety-four point four nine. So, ang gagawin natin, yung value daw nito is greater than or equal to eighty-nine point five. Yan daw ay with honors. Yan. So, enter na natin. So, nakita na natin na ninety ang with honors niya. Try natin yung eighty-nine point five six. With honors pa rin. Pag sinabi natin eighty-nine lang, wala na. Kasi less than eighty-nine point five na po siya. So, pwede na po natin tong i-drag pababa. Tingnan natin kung mag-a-apply yung value niya dito sa nasa ilalim. Okay. So, nakita po natin na nag-apply yung value niya hanggang sa dulo. So, ito yung ninety-one, check natin. With highest honors, ninety-eight, ninety-one with high honors, with honors, ninety-four, with high honors, ninety-five, and so on. So, nakita niyo na po na nag-apply. So, pwede naman po natin din na hindi na itatype yung with high honors, with highest, high honors, with highest honors, and with honors. So, pwede natin tong itapat na lang. So, sa halip na ang gagawin po natin ay ito, i-reference na lang natin siya dito. Yan. Okay.
Okay, ulitin natin. So, nawala kasi yung comma. I-re-reference natin dito. At ito naman ay i-reference natin sa with high honors. At ito ay i-reference natin sa with honors. Yan. Okay. Okay, with honors. Okay. With honors. So, nakita nyo na lumabas yung value niya. Ngayon, parang hindi siya gagalaw kapag binababa natin. So, yung mahiwaga nating value na na dollars. Yan. Yung pang-lock ng cell. Yan. So, by the way, yung iba, yung ibang laptop po ay hindi nyo nakukuha yung F four. So, ang gagawin nyo, baka, baka function F four pwede, pwede nyo i-type. So, with honors, yan. Okay, yun pa rin naman yung lalabas. So, ni-reference lang natin. Okay? Kasi pagka hindi natin yan nilagyan ng dollars, so, mangyayari dyan, yan. Ba, hindi natin nilagyan yan. So, mangyayari yan, pag dinrag natin dito, magkaka-error siya ng ganyan. So, dapat ilalak natin. Kasi, ang nangyayari dyan, uh, bumababa siya. Bumababa yung mga values niya. So, ang, ang function kasi nung dollars is pang-lock. Nilalak niya yung mga cells na yun para hindi siya bababa pag inano natin. So, balik natin yan dyan. Para pagka dinrag natin, okay, naka, ano pa rin, naka-dollars, naka, naka-lock. Okay, so yun lang po ang aking tutorial sa ngayon. Sana po may natutunan na naman po kayo dito sa EngineerLife one oh one. At huwag po kayo magsawa na mag-subscribe at mag-like at manood ng aking channel para po mas marami po tayong matutunan. At um, para po sa akin, mas natutuwa po ako na nakakatulong po, lalo na po sa ating mga um, trabaho or sa kung ano man ang ginagawa natin. Okay? Sa business. Okay, maraming salamat po. Bye everyone. God bless.